Magandang araw kaibigan. Ang ating pag-uusapan sa araw na ito ay ang pelikulang Big Hero six na pinalabas sa taong dalawang libo't labing apat. Halina't atin ang simulan. Nagsimula ang storya sa lungsod ng San Francisco sa isang underground battle arena, kung saan nagaganap ang isang fighting competition sa pagitan ng mga robot. Makikita dito ang robot na kinokontrol ng babae na may pink na buhok, ay mukhang nananalo na. Gayunpaman, bumangon ang robot ni Yama at gumamit ng chainsaw na nakakabit sa kanyang braso upang putulin ang ulo ng kalaban. Pagkatapos ng tagumpay, tinanong ng lalaki kung sino pa ang may gustong lumaban sa kanya, at nagpakita si Hiro Hamada, na isang labing-apat na taong gulang na batang lalaki, ay tinanggap ang kanyang hamon. Ang kanyang robot ay mas maliit kaysa sa lahat ng iba pang kalahok sa paligsahan at siya mismo ang gumawa nito. Pagkatapos ng pagtaya, nagsimula na ang laban at madaling natalo ang robot ni Hiro. Humingi siya ng pangalawang pagkakataon, na sinabing, ito ang kanyang unang laban. Walang balak si Yama na makipagduel muli sa kanya ngunit nagpasya siyang tanggapin ang kahilingan, nang maglabas si Hiro ng malaking halaga ng pera mula sa kanyang bulsa. Sa pagsisimula ng ikalawang round, ang lahat ng bahagi ng Megabot ay muling nagkaisa, sa pamamagitan ng magnetism at nagbago ang ekspresyon ng mukha nito. Muling naghiwa-hiwalay ang robot ni Hiro upang atakihin ang kalaban. Matapos tanggalin ang mga braso ng kanyang kalaban, sinunod naman ang kanyang ulo at natapos ang laban. Pagkatapos ay kinuha ni Hiro ang pera sa pagkapanalo, ngunit pakiramdam ni Yama na dinaya siya. Kinuha niya ang robot ni Hiro, at inutusan ang kanyang mga tauhan, upang turuan ng leksyon ang bata. Gayunpaman, bago masaktan si Hiro, dumating ang kanyang nakatatandang kapatid na lalaki na si Tadashi, sakay ng isang motorsiklo. Isinakay niya si Hiro, at sila'y agad na umalis sa lugar na iyon. Inactivate ni Hiro ang Megabot, at nagawa ng robot na palayain ang sarili mula kay Yama. Habang tumatakas sila, nagreklamo si Tadashi tungkol sa kanyang kapatid na nakikilahok na naman sa mga underground fight. Nagtapos si Hiro sa high school sa edad na labintatlo, ngunit walang balak na magkolehiyo, dahil naniniwala siyang alam na niya ang mga ituturo sa kanya. Habang sila ay patuloy sa pagtakbo, nagpakita ang mga pulis at pareho silang inaresto. Ang mga magulang ni Hiro ay namatay noong siya ay tatlong taong gulang pa lamang. Ang kanyang tiyahin na si Cass ay pumunta sa istasyon ng pulisya upang kunin sila. Nang sila'y nakauwi na, dumaretso sila sa kanilang silid at nakatanggap si Hiro ng abiso na magsisimula na ang bagong labanan ng mga robot. Balak ni Hiro na lumahok sa competition, ngunit sinubukan siyang pigilan ni Tadashi. Nang napagtanto na hindi niya magagawang pigilan si Hiro, nag-alok si Tadashi na ihatid siya.
Sa halip na pumunta sa underground fight, dinaan ni Tadashi si Hiro sa universidad, kung saan siya nag-aaral. Pagpasok niya sa laboratorio, namangha si Hiro sa lahat ng teknolohiya doon, at natuklasan na marami siyang matututunan sa lugar na iyon. Nakilala ni Hiro ang mga kaklase ng kanyang kapatid, at nasasabik siyang malaman na hindi lang siya ang henyo doon. Ang bawat isa sa kanila ay gumagawa ng isang invention, at ipinakita nila ang kanilang mga gawa sa bata. Ngayon ay pagkakataon na ni Tadashi na ipakita ang kanyang bagong proyekto. Kumuha siya ng tape, at idinikit ito sa braso ni Hiro, hinila niya ito, na naging sanhi ng pagsakit sa kanyang braso. Nang si Hiro ay napasigaw sa sakit, ang robot ni Tadashi ay nag-activate. Lumapit si Baymax kay Hiro at ipinakilala ang kanyang sarili bilang isang personal care robot, na nakaprogram upang tumugon kapag nakarinig ng taong nasaktan. Pagkatapos e-scan si Hiro, nakita ni Baymax ang sugat at gumamit ng antibacterial spray upang maiwasan ang posibleng impeksyon. Napahanga dito si Hiro at sinabi sa kanya ni Tadashi, na pinrogram niya ang kanyang robot para makapagsagawa ng mahigit sampung libong medikal na pamamaraan. Ang lahat ng program nito ay nakaimbak sa isang maliit na chip na nakakabit sa dibdib ng robot. Habang sinusuri ni Hiro ang robot, binigyan siya ni Baymax ng lollipop, dahil sa pagiging mabait, habang siya'y ginagamot. Pagkatapos ay sinabi niya na made-deactivate siya, sa sandaling sabihin ng kanyang pasyente na bumuti na ang kanyang pakiramdam. Sinabi ni Hiro na siya'y maayos na, at si Baymax ay bumalik sa kanyang charger case. Sa oras na iyon, lumitaw ang professor na si Robert Callahan at tuwang-tuwa ang bata na makilala siya ng personal, dahil palagi niyang iniisip na ang taong ito ay napakatalinong scientist. Matapos makita ang Megabot, inalok ni Callahan si Hiro na mag-enroll sa universidad, ngunit sinabi ni Tadashi na mas interesado ang kanyang kapatid na lumahok sa mga robot fight. Makalipas ang ilang minuto, umalis ang magkapatid. Sinabi ni Tadashi na kailangan na nilang magmadali kung gusto ni Hiro na makasali sa competition. Gayunpaman, pagkatapos masaksihan ang lahat ng iyon sa laboratorio, nagpasya si Hiro na pumasok sa universidad at handa siyang tulungan ni Tadashi. Sinabi niya na bawat taon, mayroong isang kaganapan kung saan ang mga mag-aaral ay nagpapakita ng kanilang mga imbensyon. Kung si Hiro ay makakadesenyo ng isang bagay na makakatawag ng pansin kay Callahan, siya ay garantisadong makakakuha ng lugar sa kanyang lab. Makalipas ang ilang araw, si Hiro ay matyagang lumilikha ng isang kamanghamanghang bagay, ngunit walang ideyang pumapasok sa kanyang utak.
Tinulungan ni Tadashi ang kanyang kapatid na tingnan ang mga bagay mula sa ibang anggulo. Pagkatapos makita ang Megabot sa harap niya, nakaisip siya ng isang magandang ideya. Sa sumunod na ilang linggo, masinsinang nagtatrabaho si Hiro sa kanyang pansamantalang laboratorio sa garahe, hanggang sa wakas ay handa na ang kanyang invention. Sa tulong ni Tadashi at ng kanyang mga kaibigan, ay dinala nila ang kanyang pinakabagong invention sa eksibisyon. Pagdating sa entablado, ikinabit niya ang isang neurotransmitter sa kanyang ulo, at kumuha ng isang microrobot na nakalagay sa kanyang bulsa. Sa pagsasabing ito ang kanyang proyekto, ang ilang mga manunood ay dismayado, dahil iniisip nila na ang robot ay walang kakayahang gumawa ng anuman. Gayunpaman, nang ang bagay na iyon ay kumonekta sa mga kasama nito, nagawa nitong bumuo ng anumang istruktura. Ang lahat ng mga utos ay ipinapadala ng neurotransmitter. Ipinaliwanag niya na kung ang aparato ay maalis sa ulo, ang mga robot ay hindi nagagana. Sinabi din niya na ang lahat ay kayang gawin ng robot sa anumang nais ng gumagamit. Sa pagtatapos ng pagtatanghal, ang invention ni Hiro ay hinangaan at siya ay pinalakpakan ng mga tao. Habang sila Hiro ay nagdiriwang kasama ng kanyang mga kaibigan, si Alistair Cray ay lumapit, isang mahusay na negosyante sa larangan ng teknolohiya. Sinuri niya ng malapitan ang microbot at nagsabing gusto niyang bilhin ang invention ni Hiro. Habang nag-uusap sila, nagpakita si Professor Callahan at sinabi sa kanila na si Cray ay narating ang kinarurunan niya dahil binaliwala niya ang ilang pamantayan ng agham. Pagnapas sa kanya ang microbot ay lubhang napakapanganib nito. Nang marinig iyon ni Hiro, ay nagpasalamat si siya sa alok ni Alistair at nagpasya na huwag ibenta ang microbot. Bago nagpaalam si Callahan kay Hiro, inabot niya ang isang sulat at sinabing inaasahan niyang makita siya sa kanyang susunod na klase. Pagkatapos noon ay masayang umalis ang lahat, sinabi ni Tadashi na ipinagmamalaki niya si Hiro. Habang sila'y nag-uusap, sumiklab ang apoy at ipinaalam sa kanila na nasa loob ng gusali si Professor Callahan. Sinubukan ni Hiro na pigilan si Tadashi na pumasok doon, ngunit sinabi ni Tadashi na kailangan niyang iligtas ang kanyang guro. Ilang minuto matapos makapasok ni Tadashi, sumabog ang buong gusali, at sila ay namatay. Makalipas ang ilang araw, nagganap ang libing at hindi man lang kinausap ni Hiro ang kanyang mga kaibigan, nalungkot ang bata at mas piniling magtago sa kanyang silid. Sa mga sumunod na linggo, wala pa rin siyang lakas para isagawa ang mga pang-araw-araw na gawain, kahit man lang kumain. Ilang linggo na lang ay magsisimula na ang klase sa universidad ngunit hindi pa nakakapagparehistro si Hiro. Ang mga kaibigan ni Tadashi ay nag-aalala tungkol sa bata at sinubukang makipag-ugnayan sa kanya, ngunit hindi pinapansin ni Hiro ang lahat ng kanilang mga tawag. Dahil sa trauma, nagpasya siyang huminto sa kolehiyo, at nagnais na bumalik sa underground fight.
Gayunpaman, nang kunin ng bata ang Megabot, ang isa sa mga bahagi ng robot ay nahulog sa kanyang paa at si Hero ay napasigaw sa sakit. Sa oras na iyon, si Baymax ay nag-activate at iniscan ang bata. Napansin ng robot na si Hero ay hindi nasaktan, ngunit ang kanyang mga antas ng hormone at neural ay nagpapahiwatig ng mga pagbabago sa kanyang mood. Habang sinusubukan niyang i-disable si Baymax, ay bumagsak si Hero sa sahig at nakita niya sa ilalim ng kama ang jacket na ginamit niya sa pagtatanghal sa kanyang proyekto. Nasa loob ng bulsa ang isang microbot na pinaniniwalaan niyang nasira sa sunog. Napansin niyang sinusubukan ng kanyang microbot na pumunta sa isang lugar. Inilagay ni Hero sa loob ng petri dish para gabayan siya sa tamang direksyon. Upang patatagin ang mood swings ng bata, nagpasya si Baymax na alamin kung saan pupunta ang microbot. Hindi napansin ni Hero na umalis ang robot, na nasa lansangan na ito, na nanganganib na magdulot ng mga aksidente. Nang maabutan siya ni Hero ay natuklasan ng robot ang lugar kung saan sinusubukan pumunta ng microbot. Huminto ang dalawa sa harap ng isang abandonadong garahe, ngunit nakalock ang pinto. Dahil gusto niyang malaman kung ano ang nasa loob, nagpasya si Hero na pasukin ang lugar. Dumaan si Hero sa bintana, ngunit kailangan ni Baymax na bawasan ang hangin sa katawan upang makapasok din. Habang nagpapalaki muli, tinignan ni Hero ang lugar, nakahanap siya ng ilang makina na gumagawa ng mga bagong microbot. Nang lumitaw si Baymax, nagsimulang gumalaw ang lahat ng microbot. Hinila ni Hero si Baymax upang makatakas, dahil nakalock ang pinto ay humanap sila ng ibang madadaanan. Nang malapit na sila sa bintana, nakita ni Hero ang isang lalaking nakamaskara na papalapit sa kanila, at inatake sila nito pero nagawa nilang makatakas. Agad na pumunta si Hero sa istasyon ng pulis at habang tinatakpan ni Baymax ang kanyang mga butas ng duct tape, sinusubukan ni Hero na kumbinsihin ang opisyal na nagsasabi siya ng totoo. Nang mapagtanto niyang hindi naniniwala ang pulis sa kanyang sinasabi, nagpasya siya na umuwi na lang dahil nauubusan na ng baterya si Baymax. Habang nagre-recharge, nagtanong ang robot tungkol kay Tadashi, at sinabi sa kanya ni Hero na patay na ito. Nang marinig ito, inaccess ni Baymax ang computer at dinownload ang lahat ng data tungkol sa personal na kinakaharap. Ngayon, alam na ng robot kung paano tutulungan si Hero na harapin ang kalungkutan. Ang unang hakbang patungo sa kanyang recovery ay ang pagiging malapit sa mga kaibigan at kamag-anak, kaya nakipag-ugnayan si Baymax sa mga kaibigan ng bata. Si Hero ay naniniwala na ang apoy na pumatay sa kanyang kapatid ay isang aksidente, pero pagkatapos makita ang nakamaskara na lalaki, ay nagsimula ng maghinala si Hero, na siya ang nagsimula ng apoy, upang nakawin ang kanyang mga microbot. Nang gabing iyon, habang nanunood ng T V si Cass, pumunta sila Hero at Baymax sa garahe. Nagsagawa siya ng ilang pag-upgrade sa robot para labanan ang kasamaan at gumawa pa ng armor para sa kanya.
Sa wakas ay handa nang lumaban si Baymax at hinanap nila ang nakamaskara, ngunit sa daan ay sinusundan sila ng isang kainahinalang sasakyan. Sa pagpasok sa abandonadong garahe, napagtanto nilang wala na ang mga microbot. Para mahanap ang mga ito, kailangan nilang sundan ang microbot na dala ni Hero. Pagdating nila sa gilid ng lawa, may nakita si Hero na papalapit, at nagtago ang dalawa. Pero ang sasakyan na sumusunod sa kanila ay biglang nagpakita, at naroon ang mga kaibigan ni Tadashi. Nag-aalala sila kay Hero at sinubukang iuwi siya. Bago sila makasakay sa sasakyan, nagpakita ang lalaking nakamaskara at ibinato sa kanila ang isang napakalaking container. Napigilan ito ni Baymax, at agad silang sumakay sa kotse. Nagmaneho si Wasabi paalis sa lugar na iyon, at sinubukan ni Hero na ipaliwanag kung ano ang nangyayari. Ang grupo ay nagmaneho sa lungsod at sinamantala ni Baymax ang pagkakataon na ieskan ang kaaway. Lumalapit ang lalaking nakamaskara sa sasakyan at nagpasya si Gogo na kunin ang manibela. Nagpatuloy ang habulan at nahuli ng mga microbot ang sasakyan. Gayunpaman, nagawa ni Gogo na makatakas at ang sasakyan ay nahulog sa tubig. Sa kabutihang palad, si Baymax ay isang medical robot at sila'y iniligtas mula sa pagkalunod. Pagkaalis sa lawa, naglakad sila papunta sa bahay ni Fred, hindi sila makapaniwala nang matuklasan na nakatira siya sa isang mansyon. Nagpatuloy ang kanilang pagkamangha nang sila'y pumasok, ang lugar ay ganap na kakaiba, pinalamutihan ng mga manika at kathang isip ng mga nilalang. Habang nag-iisip si Hero ng bagong plano para mahuli ang nakamaskara, napansin ni Baymax na mababa ang temperatura ng kanyang katawan at nagsimula siyang magpainit. Lumapit din ang iba pang mga kaibigan para magpainit, at tinanong ni Hero kung alam nila ang simbolo na iyon, na nakadrawing sa dala ng lalaking nakamaskara. Sinabi sa kanila ni Fred na mayroon siyang teorya, naniniwala siya na ang umatake sa kanila ay si Alistair Cray. Nais bilhin ng negosyante ang microbots mula kay Hero, ngunit tinanggihan ito ng bata. Sinabi ni Hero na hindi pwede siya, dahil isa siyang high profile. Sinabi din niya na kailangan nila ng data para matukoy ang nakamaskara. Sumagot si Baymax na ang kanyang dugo ay A B negative, dahil nais niya ang kanyang kalusugan. Nang marinig ito ni Hero ay siya'y natuwa, at nag-isip ng bagong plano. Lumabas na kailangan niyang i-scan ang buong lungsod upang mahanap ang kanyang lokasyon. Para magawa ito, kinakailangan niyang i-upgrade ang robot at pati ang kanyang mga kaibigan. Sila'y sumang-ayon na tulungan si Hero, at si Fred ay nasasabik sa ideya na maging isang superhero. Habang ginagawa nila ang kanilang mga suit, iniisip ni Hero na ang neurotransmitter ng kalaban ay nasa kanyang maskara. Kung tama ang kanyang teorya, tatanggalin lang nila ang maskara at mawawalan siya ng kontrol sa mga microbot.
Ginamit nila ang mansyon upang magsanay sa kanilang mga bagong invention, at ginamit din ang butler ni Fred bilang guinea pig para sa kanilang mga eksperimento. Pagkatapos ay ipinakilala ni Hero ang bagong Baymax version two point oh, gamit ang bagong baluti. Ang robot ay maaring maglunsad ng rocket punch at mayroon din mga pakpak. Si Hero at Baymax ay nagsubok na lumipad, pero hindi naging madali ang una nilang paglipad. Sa pagsasanay ay muntik na silang maaksidente, naging maayos lang si Hero nang lumapag sila sa Golden Gate. Muling lumipad si Baymax papataas, at nagpunta sila sa ibabaw ng syudad. Tumambay sila sa ibabaw ng lumilipad na lobo, upang panoorin ang paglubog ng araw. Inutusan ni Hero si Baymax na i-scan ang buong syudad, upang mahanap ang nakamaskara. Nahanap ito ni Baymax, pero nasa isang isla na malapit lang sa lungsod. Sinundo nila ang kanilang mga kaibigan, at pinuntahan nila ang isla. Paglapag nila, sila'y kinakabahan dahil ang lugar ay naka-quarantine. Nang nakarinig sila ng ingay sa likod, sila'y nagpanik at umatake kung saan-saan. Ngunit napagtanto nila, na isa palang kalapati ang kanilang inaatake. Pagpasok nila sa pasilidad ay may napansin si Honey sa likod ng pinto, pinasok nila ang silid at pinuntahan ang control panel. Nang buksan ni Hero ang screen, may lumabas na video, kung saan ipinapakita si Cray at ang kanyang bagong proyekto kasama ng mga investor. Isang portal na nagbibigay daan sa mabilisang transportasyon ng sinumang tao o bagay sa kalawakan. Si Abigail ang unang taong na-teleport ng makinang iyon, at inihanda ang kanyang kapsula para maglakbay. Ilang segundo pagkatapos ng paglunsad, nawala ng contact ang team sa piloto at nagsimulang masira ang portal. Pinutol ni Cray ang electromagnetic field at si Abigail ay nakulong sa loob. Pagkatapos panoorin ang video, si Hero at ang iba pa ay kumbinsido na si Cray ang taong nakamaskara. Sa sandaling iyon, nasa likod na nila ang nakamaskara, at inihagis ang isang dambuhalang bato kala Hero. Nagawa itong pigilan ni Baymax, at ginamit ang kanyang rocket fist para sila'y makalaya. Ang grupo ay nagsama-sama upang kunin ang maskara na may neurotransmitter. Si Fred ang unang natalo at sinubukan ni Gogo na kunin ang kanyang atensyon, habang naghahanda ng pag-atake. Binato ni Honey ang isa sa kanyang mga jelly ball sa kalaban, ngunit tinamaan siya ng atake ni Gogo, dahilan para siya'y magmintis. Nagpakita si Wasabi, ginamit ang kanyang laser sword upang salagin ang pag-atake ng mga microbots. Matapos matalo ang lahat ng kanyang mga kaibigan, lumipad sila Hero at Baymax, upang atakihin ang nakamaskara at nagtagumpay silang makuha ang neurotransmitters. Sa sandaling ito, nakita na ni Hero ang nakamaskara, walang iba kundi si Professor Callahan.
Sa panahon ng sunog sa exhibition, ginamit niya ang microbots upang protektahan ang kanyang sarili. Ibig sabihin, namatay si Tadashi para lang sa wala. Kaya nagalit si Hero, at inutusan niya si Baymax na tapusin si Professor Callahan. Ngunit sinabi ni Baymax na hindi siya nakaprogram para manakit ng tao. Kaya't inalis ni Hero ang orihinal na chip, at pinaltan ng bago upang pwede nang umatake si Baymax. Pero pinigilan ng mga kaibigan ni Tadashi si Baymax, habang nakuha naman muli ni Callahan ang kanyang maskara at nakatakas. Sa gitna ng kaguluhan, naibalik ni Honey ang orihinal na chip kay Baymax at bumalik sa normal ang robot. Hinabol ni Hero at Baymax si Professor at muling sinubukang baguhin ni Hero ang chips ng robot. Gayunpaman, nagawa siyang pigilan ni Baymax, at sinabing ang layunin niya ay pagalingin ang mga may sakit at sugatan, hindi saktan ang mga tao. Ipinakita niya ang isang recording video na ginawa ni Tadashi, ipinapakita dito ang bawat proseso ng kanyang paggawa kay Baymax. Pagkatapos ng walumpu't apat na pagsubok, sa wakas ay gumana ng maayos ang robot. Si Tadashi ay labis na natuwa, dahil gagamitin niya si Baymax para tumulong sa maraming tao. Nang makita iyon ni Hero, naging emosyonal siya at humingi ng tawad kay Baymax sa kanyang mga nagawa. Sa sandaling iyon, nagpakita ang kanyang mga kaibigan. Ibinigay ang flash drive na naglalaman ng bagong recording video na nakita nila sa isla. Sa video, dumating si Callahan nang si Abigail ay nakulong sa loob ng portal. Natuklasan nila na ang babae ay anak ni Professor Callahan, kaya maghihiganti si Callahan kay Cray. Habang ipinapakita ni Cray ang bagong campus ng kanyang kumpanya, lumitaw ang nakamaskara at hinuli si Cray. Sinabi ni Callahan na ang kanyang anak ay namatay dahil sa kayabangan ni Cray, kahit alam niya na hindi pa kompleto ang portal ay pinagpatuloy pa rin ang operasyon. Ngayon ay gagamitin ni Callahan ang microbots upang muling itayo ang teleportation machine, upang sirain ang binuo ni Cray. Bago tuluyang masira ang lugar, dumating si Hero kasama ng kanyang mga kaibigan. Sinubukan ni Hero kumbinsihin si Callahan na itigil ang kanyang paghihiganti, pero ay inatake sila ni Callahan. Si Hero at Baymax ay tumilapon, at si Hero ay nahahantong sa pagkahigop ng portal. Nang ang kanyang mga kaibigan ay natatalo na, sinabi ni Hero sa kanila na alam niya na kung paano tatalunan si Callahan. Kaya gamitin nila ang kanilang utak at tumingin sa ibang anggulo. Nang makita ni Baymax si Hero na nasa panganib na mahigop ng portal, ay agad niya itong pinuntahan upang sagipin. Ngayon, kasama ang buong grupo, ay hiniling ni Hero sa kanila na sirain ang microbots. Sa pamamagitan ng pagpapadala nito sa portal, habang siya naman ang haharap kay Callahan.
Huli na nang malaman ni Callahan na nangaunti ang kanyang mga microbots, at kalaunan ay nasira na ni Baymax ang maskara. Sa pagkasira ng neurotransmitter, hindi na gumana ang mga microbots at bumagsak ang portal machine. Sa pagbagsak ay patuloy pa rin sa paghigop ang makina. Sinabi ni Cray na walang paraan upang pigilan ito, at sa ilang sandali ito ay sasabog. Nang marinig iyon, sila ay nagmadaling tumakbo papalayo, ngunit si Baymax ay nanatiling nakatayo lamang. Ang kanyang sensor ay nakakita na mayroong isang babae sa loob ng portal, at siya ay nasa estado ng hibernation. Kaagad na napagtanto ni Hero na ito ang anak ni Callahan, at nagpasya siyang samahan si Baymax na iligtas ito. Nang sila'y nakapasok sa portal, napadpad sila sa isang kakaibang lugar. Habang patungo sila sa kapsula, kailangan nilang iwasan ang maraming debris ng Crytek. Matapos marating ang kapsula, sila'y agad na umalis. Gayunpaman, nang malapit na sila sa portal, isang dambuhalang debris ang babangga sa kanila, at hinarang ni Baymax ang kanyang sarili upang protektahan sila. Sa sandaling iyon, ang kanyang baluti ay nawasak at ang kanyang jet ay tumigil sa paggana. Hindi na magawang makaalis ni Baymax sa lugar na iyon, gayunpaman. Sinabi ni Baymax kay Hero na may paraan pa para sila'y makabalik. Nalungkot si Hero dahil alam niyang maiiwan si Baymax sa kawalan. Sinabi ni Hero na ayaw niyang mawala pati si Baymax. Tinanong ni Baymax si Hero kung bumuti na ba ang pakiramdam ni Hero. Malungkot na sinabi ni Hero na oo. Ginamit ni Baymax ang kanyang rocket arm upang ipadala ang kapsula sa labas ng portal bago ito sumabog. Pagkalabas nila Hero, ay agad din sumabog ang portal. Dito nga ay sinakay si Abigail sa ambulansya, at si Callahan ay inaresto ng mga pulis. Makalipas ang ilang linggo, nagsimulang pumasok si Hero sa universidad kasama ang kanyang mga kaibigan. Isang araw, nang kunin niya ang braso ni Baymax sa isang kariton upang ilagay ito sa kanyang lab, napansin ni Hero ang hawak na chip ni Baymax. Ang bagay na ito ay naglalaman ng lahat ng mga program ni Baymax, kaya gumawa si Hero ng bagong katawan ni Baymax at ipinasok ang chip. Sa ganitong paraan, maibabalik ni Hero si Baymax at ang lahat ng kanyang memorya. Kasama ang kanyang mga kaibigan na nerd, patuloy silang kumikilos bilang mga superhero, at inaalagaan ang mga residente ng lungsod ng San Francisco. Dito na po nagtatapos ang ating kwento. Kaibigan, kung nagustuhan mo ang aking movie recap ay paki-click naman ang subscribe button. At huwag mo na rin kalimutan mag-iwan ng mensahe upang masuportahan ang aking channel. Maraming salamat po.